Hello guys, magmukbang, mukbangers tayo nitong prutas. Ayan, kain tayo ng prutas para pampalakas at saka vitamin C. Tapos natin guys maligo, magluto naman. Pero siyempre, kakain muna tayo bago tayo malili, magluluto. Diba? Mm. Sarap. Bilaw ka. Mm. Mm. Habang may buhay guys, may pag-asa. Kumain muna tayo, huwag natin isipin kung ano-ano pang problema. Lahat yan makakaya natin, may solusyon. Diba? God is good. Magtiwala lang tayo. Gagabayan niya tayo guys. Importante, mahalaga, masaya tayo. Araw-araw, safe tayo. Hmm. Kasi maraming prutas, kumain tayo ng prutas. Kung walang makain, di wala tayo makakain. Mm. Mm. Sarap. Iba, nagda-dry na. Mm. Hmm. Patulolaway muna kayo dyan sa aking mga nanonood. Maraming salamat guys. Mm. Magalit yung amo ko pag maraming prutas na tira. Mm. Yummy. Mm. Sarap.
Thank you for watching guys. Have a nice day. And today is holiday. Kulang yung isang orange. Hmm. Dalawa talaga kailangan ko. Pakwan, may mangga. Yun. Bukas naman guys, mukbang tayo. Yun lang. Thank you for watching.